Hi friends! Welcome back to my mini vlog. Merry, Merry, Merry Christmas na dito sa Pilipinas. Alam naman natin na kapag pumasok na yung Ber months, ay talaga namang nag-uumpisa na yung Pasko para sa atin. Kanina nga naglalakad ako sa palengke papuntang Pag-asa. Puro Christmas song na yung naririnig ko kay Jose Mari Chan, yung A B S C B N, um, Christmas station songs, and many more. Ako talaga, ang salubong ko talaga dyan, August thirty-one pa lang, nagde-decor na ako ng pakonti-konti sa bahay namin. Yung mga binili ko pa noon, mga two thousand nineteen, ay yun pa rin naman yung mga Christmas decor ko. Minsan nagdadagdag na lang ako kung may kulay pa ako na gustong ilagay sa bahay namin. Pero syempre, kailangan pasok pa rin yan sa budget natin. Alam nyo ba, dati, nung nakatira na kami dito sa bahay ng two thousand nineteen, gusto ko talaga ng Christmas tree na malaki at bumili rin kami ng taon na yan. Tapos dinecoration ko siya at ang theme ko noon ay red and green. Tapos yung two thousand naman ay, uh, silver and blue. Tapos yung two thousand twenty-one parang pink yata yan and silver. Tapos yung huli, two thousand twenty-two, purong puti lang talaga siya. Tapos nung nalaman ko na buntis ako kay Miko hanggang sa mga anak ako, nung Pasko na yon ng two thousand twenty-three, hindi na ako nag-build up ng malaking Christmas tree. Kasi wala na kaming pwesto dito nun dahil lahat na lang ng gamit ni Miko ay malalaki. May duyan siya dyan, mayroon siyang crib dyan, kaya wala nang space dito sa bahay namin. At papasa hanggang ngayon, hindi pa rin ako po pwedeng mag-build up ng Christmas tree na malaki kasi nga sinisira ni Miko. Ayan nga maliit na Christmas tree ko, kinukuha-kuha niya yan kaya hindi ko pa madecoratean. Kanya-kanya lang naman tayo ng trip. So para sa akin, para mas matagal ko siya ma-feel, eh September pa lang eh Christmas feels na dito sa bahay namin. Do simple lang para sa akin, basta ma-feel ko yung spirit ng Christmas. So, paano ba yan mga friends? Merry Christmas na agad sa inyo. Ciao! At ang aming Mama Dear nga ay nalibre na naman sa amin ng pa-Jollibee na naman siya ng burger, fries at saka chicken. Tamang-tama kasi medyo napagod din ako maglinis at mag-decor sa bahay namin at ito na nga nagpamerienda ang mama namin. Maraming salamat mama sa laging pagmamahal sa amin at sa mga apo mo. Masayang masaya na naman ang mga bata. Yung anak ko nga dito gustong gusto yung french fries with gravy. So, ayan lamang po for today's video. Ingat po kayo palagi at Merry Christmas agad-agad na. Yun lang. Bye! Mwah!